Flood control, unahin natin sa Region one, Ilocos Norte. Dahil si Presidente ang nagsabi, may katiwalaan ang flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, Saint Matthew General Contractor and Development Corporation, nine hundred sixty-two million plus, almost a billion. Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, six hundred eight million. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente?